Eto na mga lodo, balagbagan na to. Unang Lord, tapos pangalawang Lord. Wala kaming nakuha mga lodo. Eh ano, digmaan na tayo dito sa taas. Ayan, dead tayo mga lodo. Tapos yung Ling na lang yung nabubuhay sa amin. Kaboom! Eh di wipe out. O teka, baka naman mapalo nyo yung page natin. Maraming salamat. Sabi ng Ling dito, kung defable pa daw ba? Siyempre naman, malakas ang kupunan natin. Tingnan nyo nga oh, yung Matilda natin, pumapas lang ng Benedetta. Panis. Ayan, tamang push muna tayo dito sa top lane. Pero naisip ko, punta kaya muna ako dito sa red. Kaso sabi ni Moton, orange daw yan eh. Eh kaso nasanayan natin red buff eh. Nakita yata tayo ni Nolan, kaya napadash out din siya. Galing naman ng timing nito. Diyos ko, sayang pa yung flicker ko. Akala ko matatodas ko. Uy, palipad Matilda. Paliparin mo. Paliparin mo ko. Hala, sala. Pero buti na lang natodas ng Ling namin si Nolan. Hindi na sayang effort ko mga lodo. Actually, sadya ko talaga yun eh. Kasi kung walang mag-engage, hindi matotodas si Nolan sa si Benedetta. O, di ba? At sa wakas, atin ang pangatlong Lord. Kala ko maagawan pa tayo eh. Habang hinihintay natin yung pag-angat ng Lord sa lane, tayo naman tamang abang. Tapos may naligaw si Kabura na naora-ora. Split push nga pala yung gagawin ko dito. Yung Lord na sa bottom. Habang tayo, babasag tayo dito sa top lane ha. O ayan, free farm na free farm tayo dito. Oh. Eh, tapang nito na Bernadetta. Pagka-slash niya, washing. Kumanda ka dito. Ora, ora, ay, nakaiwas. Sayang naman yon. Tapos yung Lord natin, mayayatap doon sa bottom. Eh, sayang naman yung Lord natin. Parang walang napala. Diba? Okay lang. Reset tayo, reset, reset. Hala, may crack na untog tayo, mga lodo. Takas, takas, takas. Teka lang, kumalma muna kayo. Basta ako, kakalma ako ha. Uy, yatap si Nolan. O sige, basta pag kaya nyo, i-go nyo. Pag kaya hindi nyo kaya, umot na lang kayo ha. G na G yung mga kakampi natin, oh. Boom! Dalawa na yung natodas nila, mga lodo. Dati, ikaw, makabackup na nga doon. Layo ng lalakbayin ko. Galing pa akong top lane, uy, nayatap si Roger natin, mga lodo. Pero syempre, hahabol pa rin tayo. Makulit kayo, ha? Sige. Andyan na ako. Andyan na ang bayani at tagapagligtas ng naapi. O, ano nangyari? Saan na yung gera? Kutya, takot pa itong mga kalaban sa atin, eh. Ay, hindi, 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 hindi. Ayun, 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 ayun. Ayun, may gera dito, mga lodo. May gera dito. Papasukin ko. Papasukin. Ito na. Ayan na. Boom! Wasak si Kagura, mga lodo. Pero dapat si Broly sana yung huliin ko dun. Pero okay na. Ito pa rin naman si Kagura. O ito, mag-lord na nga lang tayo. Apang-apat na lord na to, ha. Di nga pala kami napag-push dun kasi napag-def si Nolan. Tapos tong Grak na to, ha. May bala ka pang umagaw, Grak, ha. Wala kang maagaw dito. O, kalma, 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 oy, kalma. Kalma, oy, huwag kayo magigil. Dapat kasi kinakalmahan nyo lang. Ayan, hintayin natin yung Lord. Sana tayo gumera pag nandyan na yung Lord. Huwag kayo magpadala sa bugso ng damdamin nyo. Yung Ling dito ayaw magpawat, mga lodo. Wapak! Ay, nako po, Diyos ko, day, badiday. Wala pa yung Lord. Ah, lag naman pala daw. Ganun pala yun. Pag lag, dapat sumusugod. Ibig ba sabihin nun, lag din ako kasi sumugod ako dito.
Sa pool si Bernadette. Uy, sumugod din si Matilda. Siguro lager din yan. Ah, lager nga siguro yan. Namatay eh. Eto si Broly sumusugod. Siguro lager din to. Ay, biglang gumanda yung ping. Nag-out eh. Eto na, babasagin ko na yung top lane. Eto na yung last tower nila eh. O yan, yung ice cream na lang yung buhay sa kanila. Tatalo na ko to si Broly. Ora, ora, ora. O yan, wala na silang MM. Kaso, sakit naman ang damage na ito ni Cabra at saka ni Grak. Nung nayatap nga pala tayo dito, nag-buy and sell nga pala ako ng Winter Truncheon. Kaso hindi ko napindot. Bakit ganun? Ang bilis naman ng pagkakatap-tap ko sa screen. Ano yung mas mabilis yung skill ni Kabura? Di bale, nandito na yung link natin mga lodo. Okay, push. Push mo na. Push mo na. Yan. Yung tore. Push yung tore. Uy, ba't nag-ultimate? Uy, tore. Yung tore. Ay, ba't yung tore? Bakit hindi inatake ng Vexana? Tapos ba't nag-ultimate pa yung wasak na sa atin yung tore, mga lodo. Okay, back to basic na naman tayo. Eto ha, sisegue lang tayo habang nakapwesto na yung mga kakampi natin doon sa Lord. Eh, nandito si Bernadette. Uy, parang nagkamali yata tayo ng skill. Ay, naglog. Naglog kasi sumugod ako eh. Pag sumusugod, di ba naglog? Grabing log yun aba. Ito po, mag-asa lang tayo sa kakampi natin. Yung kakampi natin, yung aso, mapapatay yata. Ano nangyari? Takbo, aso! Huwag ka magpapayatapon la! Oh my God! Yung ling na lang yung buhay. Gangsti, para tayong napunder. Nawala yung liwanag ng pag-asa. Uy, teka lang, para pumapag-asa pa yata to. Eh, napitas ng ling si Kabura. May liwanag ang buhay. Oo. Huwag mo nang ituloy kung ano yung pinaplano mo, Ling. Ikakatalo pa natin yan pag sumugod ka. Tumakbo ka na lang. Ayan. Ayan, tumakbo ka na. Kailangan natin na taga-tep. Hintayin mo lang kami. Oy! Sabi, ang kulit naman eh. Ah, wala ka ng energy. Ay, nako, nag-TP pa yan. Ay! Ayan, okay na. Napag-TP na yan, mga lodo. Grabe. Pinapakaba tayo na ito. Awit. Imbis na tapos na yung laban dapat kanina eh. Tumagal patuloy lalo. At di bale, nandito na tayo eh. Huwag na tayo magreklamo. Gawa natin ng paraan to. May nakita ko dito si Broly eh. Alam ko dito dadaan yun eh. Pag dumaan yan dito, iatap to sa atin. Ay, oh, di ba sabi ko sa inyo mga lodo eh. O, piplikera ko yan. Kaso natapakan ko yung pampabilis. Natapakan ko yung booster. Puti ganun yung nangyari. Napateran ko pa rin. Uy, nakapag-win dyan mga lodo to. Na ang galing mo, Ling. Salamat sa backup. Ay, gagi na dito si Grax saka si Nolan. Ay, teka, may panlaban ako. Second skill, tapos normal, normal attack. Okay, normal lang natin, normal lang natin. Boom, yatap si Nolan, mga lodo. Tatlo na yung nayatap namin sa kalaban ah. Dahil nga may Lord pa sa bottom, magde-def muna tayo para sigurado. Baka mag-choke na naman yung mga kakampi natin dun. Tapos, pag binabayaan ko tong Lord, eh, baka matapos kami. Pero, ayun nga, sa wakas natapos din ang laban. Wasak ka kalaban, wow, wow eh. Grabing laban yun na. Tumagal pa nga. Maraming salamat sa panonood. I love you guys. I love you all.